Hindi paano?
Pa
Kabibili ko lang ng cover noon.
oh, tapos bibili ka ng kutsyon.
Hindi, yung parang ano siya, kut- kutsyon siya na yung parang nilaga.
Oh. Oh.
Yun ay papatong ko.
Ano, may kutsyon ba na parang nilaga?
Meron. Pumunta kanya sa nakapot siya eh.
Ah, ibig sabihin, bibili ka ng kutsyon para ipatong mo doon sa luma.
Manipis lang. Oo. Oh, bago pa yung kutsyon ko ah.
Ah, ah, so gusto mo lang talaga, eh, di Uratex na bilhin mo.
Tagal na yun. Hmm, Uratex din yun.
Ah, Uratex din yun. Eh, bakit apudpud kung Uratex din yun?
Oo. Ay gusto ko tumaas konti.
Ah, gusto mo mas konti. Eh, di bumili ka ng makapal.
Oo. Ay, hindi na, hindi na ako makakakon.
Bibili daw siya ng Uratex, yung makapal ng konti. <laughs>
Buwan ka talaga. Ay, hindi.
So, foam talaga ibibili mo.
Yung,
Bibili daw siya ng foam yung medyo makapal daw. Kasi, yung foam niya daw, manipis na, lumulubog daw siya.
yun ang ano.
Saan makarating yung one thousand niya?
Hoy, dadagdagan ko ay yung kutsyon mo.
<laughs> Ay, dadagdagan pala niya. Dadagdagan pala. <laughs> Sige, dadagdagan natin. <laughs>